Alam mo ba na kahit irregular ang kita mo, kaya mo pa ring magplano ng budget? Tara, turuan kita! Una, alamin mo muna ang average ng pinakamababang kita mo kada buwan. Halimbawa, minsan fifteen K, minsan twenty K ang kita mo. Gamitin mo yung fifteen K bilang basehan. Pangalawa, unahin mo ang fixed expenses. Alam mo yon, yung renta, kuryente, tubig, internet. Dapat alam mo kung magkano ang kailangan mo para dito kada buwan. Pangatlo, gamitin natin ang kita system. Pagdating ng pera, hatiin mo agad. fifty percent sa needs, thirty percent sa savings, twenty percent sa wants. Simple lang, di ba? Payo ko sa'yo, huwag gumastos ng sabay-sabay. Kung may dalawang sahod ka this month, gamitin mo lang yung isa. Yung isa, diretso sa savings. At kung may extra income ka, huwag mo muna gastusin. Ilagay mo muna sa savings. Think of it as future you thanking present you. Nagustuhan mo ba ang tips ko? I-like at i-share mo ang video na to at mag-follow ka na para sa mas marami pang financial tips. Salamat, kaibigan!